Bahagyang humina ang Hurricane Idalia habang hinahagupit ang Georgia. Bago ito, naglandfall at lumakas sa Category 4 ang hurricane habang nananalasa sa karagatang bahagi ng Florida. Aabot sa hanggang 130 miles per hour ang lakas ng hangin na dala nito at nagdulot ng matinding pagbaha. Patuloy ang paghikayat sa mga residente na maagang lumikas. Aabot sa 438,000 customers sa Florida at Georgia ang nawala ng kuryente. Maraming bubong ang nagliparan sa lakas ng hangin habang nilamon ng baha ang maraming kalye. Ilang aksidente sa kalsada rin ang naitala. Patuloy naman ang assessment ng mga otoridad sa kabuuang pinsala na idinulot ng bagyo. Naglunsad ang North Korea ng pinaghihinalaang ballistic missile ilang oras matapos ang hiwalay na pag-deploy ng Amerika ng B-1B bombers para sa Allied Air Drills. Ayon sa Defense Ministry ng Japan, nangyari ito habang naghahanda ang South Korea at Amerika na tapusin ang 11-day combined military drills. Mababatid na una nang kinondena ng North Korea ang naturang drill. Bilang patunay na walang masamang epekto ang pinakawalang radiated water ng Japan, ipinakita mismo ni Japanese Prime Minister Fumio Kishida ang pagkain ng sashimi na hinuli mula sa karagatan ng Fukushima. Magugunitang inirereklamo ng ilang bansa ang pinakawalang radiated water ng Japan. Pero ang United Nations Atomic Energy Regulator nagsabing ligtas ang lamang dagat at walang dapat ikabahala. Isang leon ang nakatakas mula sa isang private vehicle habang nasa gitna ng mabigat na traffic sa southern Pakistan. Ililipat sana ng owner ang leon nang makatakas ito sa kalsada. Nang makorner sa isang basement, ligtas naman itong nahuli sa pagtutulungan ng mga otoridad at ilang sibilyan sa lugar. Joy Salamatin para sa Bayan.